Ang tunay na pinagpala ay yaong may malaking kayamanan, sapagkat sila ay pinaboran ng Diyos higit sa lahat. Ngunit sinasabi ng Bibliya sa Mateo Kabanata lima, talata tatlo, "Mapalad ang mga aba na ang espiritu ay dukha, sapagkat kanila ang kaharian ng langit." Sinasabi ni Jesus na ang mga taong alam na kailangan nila ang tulong at pagmamahal ng Diyos ay napakahalaga at magiging bahagi ng kaharian ng Diyos. Parang sinasabi na kahit na pakiramdam mo ay maliit o hindi gaanong mahalaga, nakikita ka ng Diyos at may malaking gantimpala para sa iyo sa langit. Simulan ang iyong araw na may kakaibang banayad na kabalintunaan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at tumanggap ng isang nakasisiglang pag-iisip sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, nagpapaliwanag ng iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa pagkapakulo ng iyong kape.